Guys, tignan mo yung aso, yung tuta namin si Kimi, oh. May tinatahulan. Sino tinatahulan mo dyan? Yung kulungan ng daga. Ay, daga man sod. Naka, may nahuling daga, guys, sa box. Ayan siya. May nahuling daga yung box. Nakita ng at na, ni Kimi. Tinatahulan niya ngayon, oh. Paano mo pakawalan yan, Kimi? Ha? Paano mo pakawalan yun yun? Oo, oo nga. Daga siya sa loob. Ayun, oh. Ayaw humarap dito ng daga. Humarap ka dito sa camera. Yan. Uy, ubusin mo nga yung pagkain mo, Kimi. Sayang yun. Kita niya yung daga pala. Kaya pala, may tinahulan siya. Ito namang isa. Ano? Anong oras ang pasok mo?
Bukas pa.
Bukas pa. Bukas pa raw ang pasok niya. Ayan, magtatahi na muna ako, guys. Kaya marami na. Yun. Tinahulan na naman niya yung daga. Ano bang plano mo dun sa daga, Sel? Pakawalan? Ha? Ayusin mo yun kasi baka